Ayan, ang pusang mahilig uminom. Ayan. Tapos, ang binanatan niya, pulutan. Ngayon, pumasok ang ulo niya dun sa pulutan. Oh, hindi na alam. Ano bang pinagbabanatan nito? Ayan. Dingdong. O, tingnan mo ang ginawa, oh. Oh. Ay. Kaya pag iinom, inom sana. Ipulutan. Matindi. Ay, hindi, di ba kapa? Oh. Tingnan mo. Hindi na makaalis. Hindi na makaalis. Ayan siya. Oh. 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 Ayan, oh. Hindi na alam, oh. Hindi na dali ang pulutan. Pinasok ang ulo. Ayan. Ayan. Nalasing sa pulutan itong pusang ito. Oh, ayan. Oh, nalasing sa pulutan. <laughs> Ayun na. Ay, talaga. Matindi kaya. Bakit ba kasi pulutan lang ang dinadali? Kaya kung kayo mag-iinom, may magdahan-dahan sa pulutan. Ang pusang ito. Ayan, oh. Hindi makaalis. Pinasok ang ulo. Ay. <laughs> Pasan San Miguel pa. Oh. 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 Ayan na siya. Hindi na dali kaya. Ayan siya. Baka kasi kalmutin ako eh. Hindi taga rito yan. Hindi taga rito. Dumali-dali kaya. Hindi taga rito yan. Delikado pa naman ang rabies niyan. Oh, hindi pinaglalamayan pag iyan nakakagat. Dumali-dali. Oh, ay, lasing. Lasing sa dingdong.